Huwag natin subukan yung pasensya ng tao. Sa tingin ko doon na talagang magagalit ang taong bayan. At baka doon na sila magduda sa sinseridad ng investigasyon. Kaya nga, sinasabi ko, doon sa DFA, may kapangyarihan naman silang kansilahin yung passport eh. Ngayon, ang hindi ko maintindihan, bakit tila DFA o yung ibang mga nasa gobyerno ang nagdedepensa pa kay Zaldy Co kung bakit hindi pwedeng kansilahin yung passport. Di ba dapat kansilahin nyo, tapos pabayaan yung abogado niyang questionin sa korte yung pagkansila? Eh yung galit na galit yung tao. Siguro naman mag-agree tayo na galit na galit ng tao. May mga mass movements. Itong mass movements na to, pwedeng samantalahin ng masamang elemento para ma-destabilize yung gobyerno. Hindi pa ba national security issue yan? Hindi pa ba yung pasok doon? So sa DFA, hindi pa ba pasok yan? So bakit hindi nyo kanselahin? Tapos bahala na yung abogado niya mag-question. Why will you, yung lagi ko sinasabi, why will you insert projects doon sa distrito na wala ka naman kinalaman, di ba? What is your kung wala kang political benefit doon, what is the benefit to you? Di ba?
Sir, pinapabalik pa po ba kayo dito sa ICI?
Wala pa naman sinabi.
Wala pa naman.
Wala pa naman sinabi.
Pero yung nature na pagtawag sa inyo, biglaan lang talaga, sir? Like 2 days.
Hindi. Sinabi sa akin yan. I think, ano ba ngayon? Biyernes siguro. I think Monday or Tuesday. Sinabi sa akin.
So yung ICI is under scrutiny. Number one, yung credibility kasi hindi nakikita ng tao yung investigation. But since you're a resource person, how would you probably characterize the way that the ICI has been conducting its hearings? Do you think this is a, ano ba to, may patutunguhan, credible?
Okay, number one yung credibility, no? Yung integridad ng mga bumubuo ng ICI, eh talagang napakataas ng integridad nila, di ba? Si former Justice Andres Reyes, former Secretary Babes Singson, yung head ng SGV. So, you cannot question their integrity. It's beyond question.
But the direction of the investigation.
I mean, syempre ang nakikita ko lang yung pagtanong sa akin, no? I don't know how they conduct it with other resource persons, but very professional naman sila.
So you believe naman, sir, on the way the ICI is conducting itself?
Yes.
Why, sir? Why do you think, why do you have that confidence na, this is a serious investigation?
Hindi, because ano eh, alam naman ng lahat eh, di ba? Alam naman ng lahat na galit yung tao. Okay? Alam naman ng lahat na hinahanap ng tao yung katotohanan. Alam naman ng lahat na may pag-iisip na yung tao kung sino yung talagang mga gumawa ng kasalanan eh. Ang kailangan na lang buuin dito is yung ebidensya para mapatunayan sa korte na yung mga may kasalanan, eh talagang may kasalanan. Di ba? Sa tingin ko, my impression is, yun ang binubuo nila. I mean, impression ah. My impression is, binubuo nila yung ebidensya para matibay siya pag final sa korte.
In terms of accountability, how high should it be?
Ah, wala. Kung saan pumunta, doon dapat pumunta. Hindi pa pwedeng, ano, hindi pa pwedeng may iwasan dito. Kung saan sila dalhin ng ebidensya, dapat yun ang papailan ng kaso.
At the risk of being repetitive, as being Representative Co, I mean, hindi ko alam kung nagpa-contempt petition na sila, pero ang call niyo was to cancel the passport, parang
Yes, no, okay. This I will be very clear, no? And I hope those in charge in government, especially the DFA, hears this loud and clear. Okay? Ang sentimiento ng taong bayan, hindi nila tatanggapin na hindi mapabalik si Zaldy Co dito. Dapat naiintindihan yan ng mga may kapangyarihan na pabalikin siya. Kasi pag dumating sa punto, huwag naman sana na sabihin na kailangan na siyang pabalikin at hindi siya mapabalik. Huwag natin subukan yung pasensya ng tao. Sa tingin ko doon na talaga magagalit ang taong bayan. At baka doon na sila magduda sa sinseridad ng investigasyon. Kaya nga, sinasabi ko, doon sa DFA, may kapangyarihan naman silang kansilahin yung passport eh. Ngayon, ang hindi ko maintindihan, bakit tila DFA o yung ibang mga nasa gobyerno ang nagdedepensa pa kay Zaldy Co kung bakit hindi pwedeng kansilahin yung passport. Di ba dapat kansilahin nyo, tapos pabayaan yung abogado niyang questionin sa korte yung pagkansila? Bakit? Bakit parang tila baga, sila ba nag-aabogado? May legal na proseso naman eh.
function nila yan.
Oh, function nila yun eh. Di ba, okay, doon sa Passport Act, di ba? Doon sa Passport Act, RA 11983 yata yun. Tingnan nyo nga, baka mali ako eh.
1, 1, sorry.
11983?
1, 1.
983. Passport Act ba yan?
Hold on, sir. 119. Select 119.
So sir, anong tingin niyo? Bakit parang meron kang hindi
Oh, tama. Passport Act. Section 4 o Section 5. Nahandyan yung grounds. Tingnan natin kung matalos pa yung memory natin. At least doon sa RA, tama tayo.
Or 4 is authority to issue, deny, or cancel.
O yan. Okay, ganito ha. O, medyo matalas pa pala memory ko. RA 11983, Section 4. Isa sa mga grounds dyan is national security. Tama? Eh yung galit na galit yung tao.
Siguro naman mag-agree tayo na galit na galit ng tao. May mga mass movements. Itong mass movements na to, pwedeng samantalahin ng masamang elemento para ma-destabilize yung gobyerno. Hindi pa ba national security issue yan? Hindi pa ba yan pasok doon? So sa DFA, hindi pa ba pasok yan? So bakit hindi nyo kanselahin? Tapos bahala na yung abogado niya mag-question.
Sir, anong nakikita niyo possible reasons bakit parang hindi umuusad yung proseso ngayon?
Yung pag-cancel ng passport, hindi ko nga alam eh. Kaya nga dapat sagutin ng DFA eh. O ngayon, pag hindi na-cancel yan at hindi na pauwi at nakakuha ng passport sa ibang bansa na walang extradition, willing ba silang sila managot?
Pwede naman na nabahagi nga ng ICI yan.
Hindi, hindi namin napag-usapan. Ano po?
Si Representative
Ay, hindi. Wala naman personalities eh. Wala naman kami personalities pinag-uusapan. To make it very clear, wala naman personalities na pinag-uusapan. Ang pinag-uusapan lagi is yung proseso. I think they just, my impression is, gusto nila maintindihan yung proseso.
being
Oh, yung buong proseso, paano nagsisimula, paano yung mga posibleng, siyempre naman sila nag-iimbestiga, hindi naman na i-disclose sa akin kung ano yung hinahanap na ebidensya, di ba? Hindi.
Sir, balikan ko lang po yung integrity kasi as you said, you believe in the ICI's integrity naman. But I think parang there's a public uproar right now, kaya kini-question yung integridad ng ICI because the hearings are not live streamed, it's not open to the public. So what's your take on this, sir, na dapat ba gawing live na rin talaga yung mga pagdinig ng ICI?
Hindi, alam nyo, ako naintindihan ko naman eh. Naintindihan ko naman yung sentimiento ng tao na gusto nila maging live yung hearing, no? So yun, 100% naintindihan ko yun, no? But syempre, hindi naman ako pwedeng manghimasok doon sa desisyon ng ICI na yun. Pero kung tatanungin niyo ako whether naintindihan ko yung sentimento na yun, naintindihan ko.
So there's no need for a live streaming.
Hindi, sabi ko nga, naintindihan ko yung sentimiento na yon ng tao na gusto nila live stream. Kaya lang bilang respeto, ipinapaubaya natin sa ICI na sila ang magdesisyon doon sa bagay na yun. No? Pero 100% naintindihan ko yung sentimiento ng taong bayan.